Bakit nga ba kinakailangan natin na magbigay ng pagsamba sa Diyos? At tuwing kailan tayo dapat magbigay ng pagsamba sa Diyos? Ito ang mga bagay na dapat natin malaman at maunawaan bilang isang mananampalataya, upang nang sa ganun tayo ay makasiguro na matanggap natin ang pagpapala na nagmumula sa Diyos. Ngayon ay alamin na natin kung bakit dapat na tayo ay magbigay ng pagsamba sa Diyos. Para ito ay ating malaman, basahin natin ang sinasabi ng Biblia tungkol dito. Basahin natin ang nasusulat sa Exodus chapter thirty-one verses twelve to seventeen. Sinabi ng Diyos kay Moises, "Sabihin mo sa mga Israelita na ipangilan ang araw ng pamamahinga sapagkat ito ang magsisilbing palatandaan sa inyo at sa inyong mga salinlahi na kayo'y aking pinili para maging bayan ko. Ipangilan ninyo ang araw ng pamamahinga sapagkat ito'y sagrado. Papatayin ang sinumang hindi magpahalaga rito at ititiwalag ang sinumang magtrabaho sa araw na ito. Anim na araw kayong magtatrabaho, ngunit ang ikapitong araw ay araw ng ganap na pamamahinga at nakalaan para sa akin. Papatayin ang sinumang magtrabaho sa araw na iyon. Ipangingilan ito ng lahat ng inyong salinlahi bilang tanda ng tipan. Ito'y isang palatandaan ko at ng bansang Israel, at ito'y mananatili habang panahon. Sapagkat sa loob ng anim na araw, nilikha ko ang langit at ang lupa at nagpahinga ako sa ikapitong araw. Amen. Malinaw at the time of Old Testament that time ang mga tao ay kinakailangan na magbigay ng pagsamba sa Diyos sa ikapitong araw, at ang sinumang magtrabaho that time ay papatayin. Ito ay tipan ng Diyos at sa physical Israel, at sinabi na ito ay kailangan na sundin habang panahon, at kailan tayo dapat na magbigay ng pagsamba sa Diyos. Tuwing linggo lang ba? Tignan natin ang sinasabi ng Biblia tungkol dito. Basahin natin ang nakasulat sa Numbers chapter nineteen verse twelve. Upang maging malinis muli, kailangang linisin niya ang kanyang sarili sa ikatlo at ikapitong araw sa pamamagitan ng tubig na inilaan para dito. Kapag hindi niya ginawa ito, hindi siya magiging malinis. Amen. Malinaw na sinabi dito, upang maging malinis sa paningin ng Diyos, tayo ay kinakailangan na maglinis sa ikatlo at ikapitong araw, upang tayo ay maging malinis sa paningin ng Diyos. At ano ang gagamitin natin para malinis natin ang ating karumihan or kasalanan? Walang iba kundi ang salita ng Diyos, na inihalin tulad sa tubig na siyang maglilinis sa ating karumihan at kasalanan spiritually. Amen. I hope and pray na naunawaan po natin kung bakit kailangan natin na magsamba sa Diyos, at kung kailan tayo dapat na magbigay ng pagsamba sa Diyos. Amen. Kaya naman upang tayo ay maging malinis sa paningin ng Diyos, sama-sama natin na pag-aralan at unawain ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Register na. Thank you and God bless.